Grabe mga piso. Kailangan talaga pag may alaga ka aso, hands-on ka talaga. Bibili mo na lang ng ulam mo, pagkain pa nila, bibili mo, intindihin mo. Kasi kailangan makirecover ka agad yung inahing aso. So, ayan yung pagkain ng aso. So, magtataka ka ngayon. Isipin mo, mas masarap ang kakainin ng aso kasi sa tao. Oh, dahil tayo ng budget namin ngayon, itlog na pula muna kami ngayon. Pero ang aso, atay at balunan. So, kailangan may malunggay para maggatas yung bagong panganak naming aso. So actually, kagabi, hindi ko na siya matulugan kasi nga, alam ko hindi siya kagad pwede pakainin. So ngayon ko siya papakainin. Ayan, hinihingal yung aso. Pero supply ko naman siya ng tubig na may dextrose. Talagang binantayan ko. Dalawa lang yung nilabas niyang anak. Dati laging tatlo. Kaya hindi ako natulog. Kinakabahan ako baka meron pa. Ayan. So, tiis-tiis muna kami. Dito muna kami sa itlog na pula. So, ipe-prepare ko na yung pagkain ng inahing aso. So, ang pinrepare natin kay Chloe, eh, atay at balunan ng manok. May konting karne. So, nag-prepare ako ng isang hita at saka atay at balunan. Tapos, nilagyan ko ng malunggay. Kasi sabi nila, maigi raw to sa bagong panganak na aso. So, tinimplahan ko lang siya ng konting asin. Hindi na ako naglagay ng iba pang mga pampalasa kasi alam ko baka makasama sa aso. So, pakukuluan lang natin yan. Tapos mamaya, ipe-prepare na natin yan. Tingnan natin kung actually, ihahalo natin sa dog food. So, ang kinuha ko nga pala dog food, yung Aussie. Hindi naman siya, ano, kasi sabi nila maganda rin yung Aussie. So, hindi ito sponsored na, ano, recommended lang. Kumbaga, nakikinig lang tayo kung ano yung mga sinasabi ng mga expert na, ng mga nag-aalaga. So, mamaya prepare na natin to. So, ngayon mga peace, prepare na natin yung pagkain ng aso. So, Aussie. So, nag-decide akong dikdikin na lang kasi medyo pagod yung aso eh. Kasi pwedeng masyado magagamit ng ano. Eh, so masyado solid to. Kaya para konting nguya niya lang, pwede rin niya lunukin. Tsaka hindi rin pwede pakainin nila masyadong marami. Kasi nga, kapapanganak pa lang. Okay lang yung malimit, pero wag pag marami kaagad. Baka mapwersa yung bituka niya.
So, ito yung ginawa natin kanina. Yes, so lalagyan natin ng konting sabaw. Tapos, so, yun na. Huwag na, palalamigin na lang natin. So, yun na yung pinrepare natin pagkain para kay Mother's Dog na si Chloe. Actually, lagi ito binavitamins ni Mrs. Kaya medyo maganda yung ano niya ngayon. Oo. Mukhang marami siyang gatas ngayon. Unlike dati, nung huling panganganak niya. So, wala pa siguro nung huling panganganak niya, medyo hirap na siya. Kaya so decided na kami na hindi na namin siya pagbubuntisin. Pero 4 years pa lang sa amin si Chloe. So, siyempre, iba yung ano ng aso. Pusin mo yan, Chloe. Bawi ka lakas mo. Para lalong gumanda ang ano, gatas. Tapos mamaya, painumin ka vitamins. Yan. So, yun nga pala, anak niya, dalawa, oh. Ayan. Dalawang she na naman ang nadagdag sa bahay. Ay, marami na sila ngayon kasi sa mga tao na nakatira dito. <laughs> Pero ganoon talaga. Kasi ang mga Shih Tzu na ano yun eh, nakakawala siya ng pagod. Tsaka napaka-loyal talaga, tsaka malambing. O ate, mamaya papakainin ko rin kayo. Ate muna, si nanay niyo muna. Ha? Tsaka ikaw, Tatay Chloe. Maui pala. <laughs> Mamaya ka, mamaya. Mamaya kayo, mamaya. Unahin muna natin to. Gutom na gutom siya. Kasi talaga di ko siya pinakain kagabi. Pinag-ano ko muna siya tubig tsaka dextrose powder na may konting asukal para makarecover siya sa pagod. So ngayon ko siya pagbabawiin ng kain. Kagaya lang sinabi ko, hindi lang pambultuhan kagad ang pagpapakain. Dapat, konti-konti lang, pero tansya nyo yung, syempre, yung magugutom siya kasi lagi na magugutom yan. Kasi nagpapadede na siya ng puppies. So yun lang, pinrepare natin pagkain dyan, malunggay, atay at balunan, tsaka hinimil natin yung isang hita ng manok. So sila nakaganyan, kami nakaitlog na pula. Ulam namin mamaya. <laughs> Tight budget kasi eh. So ganun lang mga PC, lang yung ginawa kong pagpe-prepare sa pagkain ng bagong panganak na aso. So actually, napapanood ko lang din naman yung mga ganong diskarte. Hindi naman ako vet, tsaka wala man akong gaano experience sa mga ganyang bagay. Kasi si Mrs. talaga ang ano rito eh. Naka-duty eh, wala si Mrs. ngayon, nasa bakasyon. Nasa Samar siya ngayon. Sige mga peace, ganun lang. Paalam na sa inyo. Okay, babush. Bye-bye.